Kayong pinadala dito ni Pato? Ha? Seryoso kayo dyan. Alam mo, ako yung presidente na hindi taga Manila, ha? Hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Tatay ko noon gobernador. Ako na mayor, at tagal. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyo na hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbababae, may asawa, yung iba naman mag-ambisyon, gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di ba't kayo pumili ng pagkapulis? Alam naman ninyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. Entry fee ninyo lang. Eh kaso, nag-aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo dyan sa mga vendor, sa mga driver, kung ano, magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga inosenteng tao, sinisita ninyo kung ano-anong sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Anong pakialam ninyo? Maghanap kayo ng mali para magka-pera. Gusto ko yung ihulog dyan ang Pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng magbalik kayo dito, mag-swimming trunks.
Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo. Yang ano, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi mayat maya pinagpaputok-putok yung mga istasyon doon, nauubos. Kayo lahat ngayon nandito, kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga 2 taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niyo ipakita yung ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Tapos na nag-training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung ganun eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you 2 weeks from now, 15 days. Ano na kayo, start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya kayo nandito kayo eh. So meron talaga akong masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police, to keep track of you. Kasi karamihan ng mga police, yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal na alis sa pulis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak ng pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip.
Kayo ang mga extrajudicial talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng hanap buhay ninyo na malinis. At kayong mga pulis na dati mga sindikato, wag na wag kayong pumasok. Because I will create a battalion para lang to keep track of your movements. Because it has been the sad experience of this country that the most vicious karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kaya kita mo sa Mindanao yung mga kuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh. Masanay kayo sa mga at nasaya kayo kayong kaya tuloy napapasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera, tama yan. Ang mali, ang mga at saka walang utak. Alam ninyo, ang pulis bibigyan mo ng pera. Yan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell, walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumunta yan sila, may pera, magkunwari bibili. Nangyari itong mga ito, hindi binigay yung pera, yung mga pusher, kinuha yung shabu, ipinagbilit, tapos pati yung pera, binulsa. So do not be surprised about these allegations they are being paid. Oh, how are you supposed to enter into a trafficking event kung walang nagbibili, wala rin nagpabili, so walang trafficking? Eh di possession lang, bailable. Kaya ganon yan. Diyan hindi ko alam ilan nangyaring ganon. But do not be surprised if they are there to buy. Eh sabihin na binigyan sila ng incentive. Mayroon ring incentive. Mayroon ring operational funds. How much I gave them? 150 million. Para lang magbili ng mga... Eh, yung iba, yun ang nangyari. Sabi nila, binibigyan sila ng 5 mil, 10 mil. Bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho ninyo. Bigay ako ng pera. Kaya kayo binigyan ng baril. Kaya pagka lumaban, di barilin mo. Daan ako ng Pasig River. Wala akong nakitang water lily.
So, prepare to move out. Doon, makita mo yung mo doon. Kwentro mo doon, Abu Sayyaf, pati mga Tausug. Mga kaya, doon kayo. Tangina ninyo. Buisit kayo. Ano, 2 taon lang sa pulis, gusto kotse kaagad. Gusto ng bahay. Ito mga kaya nga nag-i-standby, nagpapatrol na, nandyan sa mga barbar. Kaya yung mga magaganda dyan, gusto ninyo inyo. Eh, wala kayong pera, ayan. Ewan ko ilang tao na nyo na anong inosente na walang kamuwang-muwang. Pero kung hindi ko kayo palusutin, sa totoo lang. Pag ninyo akong hamunin ng barilan, talagang papatulan ko kayo mga nyo. Hintayin ninyo ako, 6 years from now, kikita tayo ulit. Sabi ko, hindi ako yung presidente na galing dito, ha? Yung mga pitsugin. Na pinipili lang ng mga mayaman dito sa Manila kung sinong kandidato nila. Ako'y hinalal ng tao. Hindi ba matalo sa pagmahal lang sa pulis? Kita mo ang Davao. Walang abusado, walang checkpoint, wala lahat. Buhay ng mga tao doon. May bakit nabubuhay yung mga pulis doon? Simple lang ang buhay nila. Kayo, pinukarami ninyo mga sayang yung sweldo-sweldo ng gobyerno sa inyo. Alam nyo, alam ko kultura ng pulis. 2 out of 5. Sa inyo, tagdadalawang asawa. Yan ang sakit ninyo. Kasi nga, pagka naka-uniforme, may baril, may badge, kala mo sino na ang mga ano, nabibika na din yung sarili ninyo. Tumindig kayo dyan. Maghintay ako pag kausapin ko kayo. Huwag kayong umalis dyan. Yung ganong porma na yan. Buhusan ko kayo. Pag may nakita ako nag-relax sa spa.
Bart, supervise mo muna, Bart.